Magandang umaga po, Secretary.
Magandang umaga, Sir Ted. Sa inyo mga tagapakinig, po.
Apo, salamat po na marami ating po kasama sa programa si DJ Chacha. Secretary, ito lang pong muna bago po itong pagpapaliwanag sa inyo pong department order na ito. So far ho, yun ho bang bangkay ng dalawang biktima po dito po sa True Confidence ay naiuwi na?
Sa ngayon po ay hindi pa, still subject to salvaging operations na medyo may kahirapan lang dun sa pagkakaroon ng pagsagawa nito kasi yung talagang nagkaroon ng severe damage yung barko, natamaan ng missile yung fuel section at talagang gumuho, no, from within. So we are still coordinating with the licensed manning agency and the salvors, no, para sa pag re-recover ng ating dalawang tripulante.
Opo, ano ba ang kasalukuyan pong status ng True Confidence na cargo vessel na ito? Tuluyan na itong lumubog, di ho ba?
Hindi po, hindi po.
Mhm.
Meron lang partial area na partially flooded, no, na took in water, pero hindi siya lumubog, it's still floating.
Mhm.
However, yun nga, hindi ganun kadali yung operation na sinasagawa po sa ngayon, but in due time we have very high hopes na makakauwi rin yung dalawang seafarers natin.
Opo, opo. Ito ho bang True Confidence, ano ho ang bansang pinanggagalingan nito? Saan po ito na saan po ang kanyang home port?
Ito po ay Barbados flagged and Greek ship managed.
Mhm. Mhm.
So Griego po mostly ang ating mga kausap in terms of yung ship managers, which includes dito yung employers ng ating seafarers, yung 15 naroroon on board nung nangyari yung insidente.
Mm. Opo, sa real time ho ngayon, meron pong mga tao pa sa barkong ito dahil nga sa ito, di ho ba ito ay nasa Gulf of Aden? As in kung saan sila binomba, naandun pa rin po sila ngayon?
Hindi na, hindi na. Hindi ko lang masabi ngayon yung exact location for security reasons, but yung hindi na, nailayo na po siya.
Mm. Okay. Mm.
Hindi na ho functional yung barko. Of the 15 Filipino seafarers, 13 po ay nakauwi na.
Mhm. Opo, opo.
Yung dalawang nakatamo ng major injuries are still in hospital dito sa ating bansa. Yung 11 ay nakauwi na sa kanilang mga pamilya at yun nga, yung dalawa pa na iwan na tripulante on board.
Opo, opo. Sir, ito pong pamilya ng dalawang sinawing palad ng mga Pilipino. Ano po ang so far nagiging tulong po ng ating departamento?
Yes, sa ngayon ay we constantly provide updates dun sa salvaging operation. We are in touch with the two families personally and virtually. No, so I myself had met the two families and meron namang constant updating sa kanila sa sitwasyon. In fact, that includes the Holy Week weekend. No, kadaupalad namin sila. And rest assured, hindi pa ito yung tamang panahon na, Sir Ted, na magbigay ng tulong pinansyal at iba pang mga klaseng tulong kasi yun nga, inaantabayanan natin yung pagdating ng dalawa, pag-uwi ng dalawa.
Opo. Opo.
But rest assured, there will be a proper time for providing them with the necessary assistance, which includes yung financial na assistance sa pamilya.
Opo. So, ang total po na ating mga marinong sakay nito pong True Confidence, 15?
15, Sir Ted.
Opo.
And yung 11, yung 13, sorry, ay nakauwi na sa bansa, 11 nakauwi sa kanilang mga tahanan, sa kanilang mga pamilya, at dalawa nasa ospital.
Opo, opo. Ito pong dalawang nasa ospital sa Maynila po ito na ospital.
That's right, that's right.
Opo, opo. So meaning, opo, so, opo.
Kasi they suffered major injuries, so
Opo, so meaning po lahat po repatriated na itong 13. Opo, at yung dalawa lang po ang naka-confine ngayon dahil po sa kanilang injuries na tinamo.
that's right, that's right.
Okay. Opo, opo.
Merong pa silang treatment na sinasagawa sa kanila.
Opo, opo. Ano ho ang kanilang medical condition, sir? Gaano ho kalubha itong sinapit po nitong dalawang tripulante?
Well, major ang kanilang natamo sa kanilang katawan, and yun nga, they are currently being treated. Facial burns yung isa, merong severe leg injury na natamo. Kaya dalawa sila ngayon na subjected to treatment.
Opo, opo. Kapag ho ganyan, sir, ano po ang benepisyo na maaaring tanggapin po ng manggagawa?
Well, merong una yung insurance coverage, no, under the law, mandated under the law. Merong tulong pinansyal na mula din sa Department of Migrant Workers, yung action funding. And then of course sa OWWA, kina Admin Arnell, Overseas Workers Welfare Administration, meron din financial benefits. And aside from this, of course, yung psychosocial counseling. For that matter, lahat sila, yung 13 nakauwi, are undergoing psychosocial counseling due to the trauma also that they experience.
Opo. Kapag ho ba, sir, theoretically po, kapag ang injury po ay magdudulot po ng pagiging incapacitated po ng manggagawa, siya ba'y tatanggap ng pensyon?
Yeah. Meron siyang kaukulang insurance benefit coverage dahil nasa high-risk zone sila nung panahon na yon, nung 6 ng Marso, ay doble yung kanilang matatanggap na compensation. And of course, as I said, that's from the private side, no, private sector side as mandated by the law. And then meron naman din mula counterpart from the government side.
Okay, sige. So, dahil po sa pangyayaring ito, naglabas kayo ng department order po, Secretary?
That's right. Pinararamdam na natin una yung panawagan natin na hindi lang high-risk area itong Gulf of Aden at Southern Red Sea, warlike na ito. At yun nga, nagpapasalamat tayo sa international social partners, yung seafarers groups at employer ship owners groups kasi tinugunan nila ito ang venue ng kanilang pag-uusap, ang tawag dito, Sir Ted, ay IBF, International Bargaining Forum, kung saan nag-adapt sila ng kanilang resolution or kapasyahan na magkaroon ng i-designate na warlike area na ito. Ibig sabihin ay yung diversion ng route ay meron ng strong prescription na i-divert ang rota, wag nang dumaan doon.
Oh,
Side ng Department of Migrant Workers, yung requirement, kailangan
Opo. Hello, hello sir. Nagpuputol-putol lang po ang ating komunikasyon po, Secretary. Sana po kumamarapatin po ninyo, aayusin lang po namin pong ating pong linya ano ho, para ho mas maintindihan ng ating mga kababayan itong department order na ito. Pakiayos lang ang ating linya please sa oras na alas 7:53 mga kapatid. Nasa ating pong linya si Secretary Hans Leo Cacdac ng Department of Migrant Workers. Meron na kasi ditong implementation of the right to refuse sailing for seafarers. No? Ating balikan si Secretary. Hello, Sec?
Hello po, Sir Ted.
Apo, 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 apo. Sige, Chuck, go ahead please. Oh,
Yes po,
Yes, yun nga.
Oo.
So may reporting mechanism kailangan iulat sa ating, meron tayong electronic reporting mechanism, iulat po kapag merong barko maglalayag sa bahagi ng mundo na iyon, Gulf of Aden at Southern Red Sea.
Mm.
At yung right to first refusal, pinapadali natin kasi meron talagang right of refusal to sail, sorry. At merong ganitong klaseng karapatan. So ang ginawa natin, pinadali natin na meron tayo ngayon mga forms, merong hotline, written or verbal, pwedeng i-manifest sa atin in real time ng isang tripulante. At tayo naman ay maninindigan para sa tripulante na yon, kakausapin natin ang ship owner na huwag pasakayin yung tripulanteng ayaw sumabay dun sa voyage na dadaan sa Gulf of Aden or Red Sea.
Oo. Usec, yan nga po yung binabanggit ninyo, no? Yung mga halimbawa, mga marino na pipiliing wag sumakay dun sa ruta na dadaanan ng barko nila kung para sa tingin nila, eh delikado po ito. Paano pong mangyayari sa kanila? Madedesignate po ba sila sa ibang assignment? Uuwi ng Pilipinas?
Yes. Dalawang bagay yun. Either i-reassign sila, which has happened in some cases already since we made the announcement, no, in-assign sa ibang voyage. Meron kaming alam na at least 25 seafarers na nagmanifest nito and or pauwiin sila ayon sa ating in-issue na advisory ay pauwiin sila with 2 months compensation, free repatriation and 2 months salary. At ito naman ay sang-ayon din sa resolution ng International Bargaining Forum.
Ito pong mga marino natin na pipili pong i-reassign sila, wala pong magiging bawas dun sa magiging sweldo nila.
Yes, walang bawas at walang diskriminasyon. Hindi sila mabablacklist, hindi sila i-deprive o hindi na i-assign sa ibang voyage.
Prior po dito sa department order na inilabas ninyo, I believe yung ibang mga barko po talaga ay nagbibigay ng ruta kung saan man sila dadaan, ano, for the entire year. Sa iba yata ganun ang ginagawa. So ngayon po ba mas magiging mabusisi yung ibibigay nilang ruta?
Yes. Yes, yung dito sa aspeto ng kasi merong sitwasyon na nalalaman lang kasi sa 9 na buwan na paglalayag, nalalaman lang ng seafarer sa port of call, sa puerto, no, bago maglayag. So pwede siyang mag-refuse doon, number one. Number two, bago pa man umalis dito, pwede nang malaman ng seafarer, lalo na kung una o pangalawang voyage, paglalayag yung kanyang pupuntahan. Kaya't walang dapat pumilit sa kanyang sumakay ng barko mula dito kung ang pagkakaalam niya ay dadaan ito sa Red Sea Gulf of Aden.
Kumbaga mas paiigtingin lamang po ngayon yung seguridad nitong mga Filipino seamen po natin.
Yes. At sabay nito may monitoring.
Oo.
So halimbawa, darating na araw ay pupulungin natin yung mga ship owners para maunawaan nila ng husto itong ating advisory.
Mm.
Opo, Sec, paano po iyan kung nandun ka na sa labas ng Pilipinas at minarapat mong hindi ka nag-refuse ka nga na sumakay dahil alam mong dadaan dito sa delikadong lugar, sinong aalaga doon sa seafarer para sa kanyang hotel accommodation, para po sa kanyang biyahe pabalik ng Pilipinas kung siya po'y mas nanaisin niyo, paano po iyon?
Obligasyon nito ng ship owner at dito sa Pilipinas yung licensed manning agency. Halimbawa, naglayag, no, let's say Manila to China, China to Mumbai, India. Pagdating ng India, doon niya nalaman na dadaan ng Ng Mumbai, doon dadaan ng Gulf of Aden, nag-refuse siya.
Mm.
So from Mumbai, tama kayo, Sir Ted, posibleng mag-overnight doon, palipas ng isa o dalawang gabi, bago maayos siya ng trip to either fly back to Manila or reassign siya sa ibang trip.
Mm. Mhm. Mhm.
Let's say halimbawa, Mumbai to Singapore o iba pang lugar na voyage na hawak ng ship owner.
Mhm. Okay, ito ho ba'y ginagawa din po ng ibang mga bansa sa kanila pong mga seafarers?
Well, ang alam ko ay yung right to refuse sailing is a long-standing maritime tradition.
Mhm. Mm.
Wala sino man makakapilit sa isang tripulante na maglayag. However, tayo, pinaiigting natin at pinapadali yung exercise ng karapatan na yon para hindi maging sa papel lang.
Mm, mm. Mm.
So, ang sinagawa nga natin, may form sa DMW site, pwede i-download doon mula doon sa DMW site. Ang Licensed Manning Agency, obligadong i-provide yung forms na yan bago maglayag.
Mhm.
And number 3, may hotline.
Mhm.
Kung halimbawa, hindi na makapagsulat yung tripulante o hindi makadownload, may hotline tayong binibigay dun sa ating advisory.
Opo. Kung magkaroon po ng offer na doblehin ang sweldo o magkaroon po ng ilang pang mga karagdagang bayad yung manggagawang Pilipino, option na po niya yon, no?
Yes, that's right. Kung gusto niya, kung magpapatuloy pa rin siya maglayag, nakalagay talaga sa resolution na sa advisory natin, dapat doble ang sweldo at compensation benefits.
Mhm.
At hindi lang 'yon, na dahil warlike na ang sitwasyon, minimum of 5 days na dobling sahod ang ibibigay.
Mm.
So halimbawa, kung kahit less than 2-3 days lang ang pagdaan, pag-transit dun sa warlike zone, na Gulf of Aden at Red Sea, minimum of 5 days doble sahod ang makukuha ng seafarer.
Mm. Mhm.
Yun ang isang epekto ng pagdeklara ng warlike zone.
Mhm. Opo, opo. At yung nga po, no, option na po ito ng manggagawa, no, kung tatanggapin niya o hindi, no?
Yes, that's right. Kasi yun nga ang joint na pag-iisip at announcement natin together with the International Seafarers Group ay mas mahalaga ang buhay ng seafarer kaysa sa kargong dala ng barko.
Mm. Opo, opo. At sir, ito ho bang inyong department order ay na binuo ninyo in consultation with the licensed manning agencies?
In consultation with them, nagkaroon tayo ng Maritime Industry Tripartite Council meeting about a week before it was issued, yes.
Oo. Mhm.
And of course, sabi ko nga, consistent ito sa International Bargaining Forum na resolution.
Okay, sige po. And then sir, dito ho, wala naman itong danger para po sa employment ng ating mga seafarers ho na manggagaling pa ho, fresh from the Philippines, ha?
Hindi naman, basta't ang sa atin, like I said, this is a time-honored tradition. And number two, nasa hindi tayo pangkaraniwan na sitwasyon ngayon, di ba, Sir Ted?
Okay.
Kaya't ang measure natin ay hindi rin pangkaraniwan kasi buhay na talaga ang nakataya at hindi natin talaga alam kung gaano katindi at ang kapasyahan ng mga Houthi rebels kung anong barko ang tatargetin natin doon. Ang control nandun sa nagpapadala ng missile sa barko. Kaya we need extraordinary measures here at ito na yon, yung pagtatalaga, pagpapaigting ng right to refuse sailing.
Opo.
Usec, ito po bang additional na compensation para naman dun sa mga seafarers natin na pipiliin na maglayag pa rin dun sa mga delikadong lugar? Dati na po ba ito or ngayon lamang po ito inilagay dito sa department order?
Dati, as I said, time-honored maritime tradition na ito. Pero ang bago dito, yung pinaigting natin, pinadali natin yung pag-exercise.
Mm. Oo, oo.
Hindi lang basta't sabihin doon at bahala na yung ship owner manning agency paano galangin yon. Tayo, naggumawa na tayo ng proseso kung paano to gagalangin.
Mm. Mhm, mhm, mhm.
At dito nga kasi meron na silang standard form, no, na available para sa manggagawa, kaya po mas ito, mas pinadali ang proseso.
Yes.
Sige po, sir, akin lang pong kung mamarapatin nyo, matanong ko lang itong usapin po naman para po doon sa mga claimants sa Saudi Arabia, itong mga matagal na pong may sinisingil na mga back wages ng mga manggagawa doon. Ano po itong pinakabago po ninyong order din naman para po doon sa mga nakamatayan na po ng mga manggagawa, yung benepisyo po nila doon sa Saudi?
Yes. Ito ay, of course, nung Nobyembre, Disyembre, na lumabas na yung first batch, no, 1,500, around 10,800 yung iniintay natin sa buong listahan. 1,500 lumabas, mga 1 bilyong piso. Ang good news ay first batch lumabas at yung mga amounts na natanggap nila, Sir Ted, Ms. Cha, ay sapat, no? Walang nagreklamo patungkol sa halaga ng pera na natanggap nila. Kaya't ang second batch, nakausap ko mismo yung labor minister ng Saudi. Sabi niya may budget dito, huwag mag-alala, may darating pa mga fund releases. Inaantabayanan na lang natin siguro Ramadan lang sa Saudi, kaya't hayaan muna nating lumipas ito at magpapatuloy. In the meantime, yun nga, tinutulungan natin yung mga widows, yung mga tagapagmana ng mga nasawi na, mga higit kumulang mga 50 sila. At ang proseso ay kinausap natin ng Land Bank at Overseas Filipinos Bank. Nagpapasalamat tayo kay President Lynette Ortiz na basta't ipoproseso ng DMW sa mga heirs, sa mga byuda ng nasawing Saudi claimant at ipo-forward natin sa Land Bank at OF Bank at gagalangin nila yung ating approval at dahil dito magkakaroon ng sapat na deposit and encashment ng checking na tanggap ng mga byuda.
Okay, sige po. So far, ho, ilan pa hong mga manggagawa ito na hindi pa nababayaran ito hong mga kumpanya nagsarado sa Saudi at ito pong kanilang mga claims?
Well, as I mentioned, 10,800 and 1,500 first batch, so may balance pa tayo higit kumulang mga 8,500.
Ah, 10.
But it's a good start in terms of first batch, no? Kung ganyan ang trend ay iilang batches lang inaasahan natin dito sa release.
Okay. Sa mga may katanungan po tungkol sa isyong ito, paano po ang pag-ano sa inyo, pagkikipag-ugnayan po?
Yes, meron po tayong sapat na hotline. There's a hotline that we share, of course, with the OWWA. Salamat kay Admin Arnel, yung 1348 hotline. So doon na lang po pwedeng dumulog ang OFWs and OFW families in general, no?
Opo.
Hindi lang po dito sa Saudi claims issue.
Opo. Salamat na marami po, Secretary, sa inyo pong panahon dahil ito po ay napaka-importante para po sa kaalaman ng ating mga manggagawang Pilipino.
Maraming salamat, Sir Ted, Miss Cha, sa inyong tagapakinig, tagapanood. Mabuhay po kay God bless. Happy Easter po.
Opo, thank you very much si Secretary Hans Cacdac ng Department of Migrant Workers.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.